Wow. Maganda huli natin mga ano. Lamig ng tubig guys. Sana marami tayong mahuli. Panahon oh. Doon, gagawin pa tayo doon. Layo. Sana makahuli ng marami. Ganda ng ibon, no? Ay.
Guys, unang screen. Oh, sarado isang bunganga. Meron, may laman to.
Ang laki, oh.
Arroyo.
Di na masama. Bok, ba't tinawag na arroyo?
Ewan ko ba, galing daw Pampanga ito kay Gloria.
Ah. Malalaki ulo ng arroyo, no?
Oo, malaki. Kaya lilipat ito.
Ah, lilipat mo?
Hindi pa.
Unang screen, nakahuli na kagad guys. Hindi na masama.
Ito, lalo, papalitan to ng ano. Medyo buo screen. Sira kasi ito eh.
Lipat mo? Lilipat mo siya?
Oo.
Doon tayo? Okay. Doon daw tayo guys. Ito guys, pangalawang screen. Doon tayo. Let's go!
Eh ba, nakabangka. Eh kami, wala kaming bangka.
Medyo malalim. Maraming kangkong eh, no? Ingat-ingat lang tayo sa paglalakad kasi sa pagkakamali mo lang, basa ang cellphone. Upya.
Lubog.
Lalim pala rin eh.
Pangalawang screen. Ay, huli ito.
Mabigat na bok.
Ay, makapalag oh.
Wow.
May isang tunay naman.
Dami guys oh.
Pangalawang screen yan. Ay, sali natin.
Mukhang mapupuno yata yung timba ano.
Pupuno nga yata. Dalawang screen pa lang rin.
Maganda huli natin mga ano, mga kabaryo.
<laughs>
<laughs> Masarap sana kung may bangka tayo eh, no.
Ay, walang basa.
Malamig po yung tubig eh. Okay, lipat tayo. Dali lang, Bok. Pangilang screen yan, Bok.
Pangatlong screen.
Pangatlo na, no.
Ay, may patay sa ibabaw. Oh. May nalulunod din na isda.
Nalulunod daw. Di nakakahinga kasi guys eh.
Oh, sayang may patay yung isa. Oh.
Sayang, ang laki oh.
Dalawa.
Tilapia ba yun?
Oh, tunay yun. Ay, yung sa arroyo. Sayang patay, oh, laki mo.
Pwede yan sa
Sa bibi.
<laughs> basta masipag ka, may ulam ka. Malapit na mapuno oh. Bilis lang oh.
Ganda ng palay, oh. Pagkain sa bibi.
Guys, pangapat na screen.
Nakahingal.
Sarado yung daan, ano?
Pag ano masarado?
Ay, nagwawala. May pumasok na isang malaki. Ay, nagwawala.
Janitor.
Janitor. Buo kaya rito. Tanggalin natin janitor kasi hindi papasukin ng isda ito pagka may janitor.
Pangit kasi ng mukha ng janitor.
<laughs>
<laughs> Ayan guys, oh.
Pakawala natin.
Yung iba iniihaw yan eh.
Dapat sinabi mo nang mauwi mo.
Nako.
<laughs>
Maliit. Iba napanood ko iniihaw.
Putragis na yun.
Ano yun?
Asa pa ako.
Si janitor?
Nagulat pa ako. Bumundol.
Lipat tayo guys.
Lipat. Buo kaya sa pangapat.